Kuha kami malunggay. Dapat pinaupahan na lang ito. Ay, marami agiw.
Ito, oh, nanalinsing na, oh.
Kalamansi ko, malaki na oh. Huwag mo na putulin yung kalamansi dang ah. Ito daw. Ano to dang? Bayabas?
Ano yan, rambutan.
Rambutan.
Dapat hindi na pinutol yan. Laki na sana yan.
Oo. Malaki na sana. Yan, papaya ko. Hindi pa pwede kunan kasi bubot pa. Ay, matayog na yung isa. Hala, wala nang malunggay. Kunin mo na yung isa.
Oh, tama na to. Ba ito pag marami?
Kaya nga. Yan, kapatid ko. Huwag mo na muna putulan yan para umano.
Nalinsing na. Oh.
May gulay-gulay. Bakit may trapal dito? Ay, yung nilagay nila ni Mulo dati na trapal. Kalamansi ko, hindi pa umano bumunga. Yan, papaya, another papaya.
Yung kinuha ni Luz, ganyan kalaki yan, oh.
Kaya nga.
Nag-iisa.
Bulok na ito. Yan.
Nanalinsing na yung bunga. Ito kung hindi pinutol ito, laki na sana.
Malaki na. Hanggang dito lang naman si Eric, oh. Magbakod. Kasi sabi ko, wag anuhan. Oh, matayog na pala sila. Nudang ano? Ganyan din kay Eric, lalagpasan din niya yan. Daming damo.
Kahit hindi na siya magpader dyan, eh. May pader na.
Hindi. Hindi na. Di talaga siya magpapader kasi taniman to eh.
Pero nila, may sinampay ako.
Ha?
May sinampay ako.
Daming damo. Yan oh. Sarado mo na dang.
Hawakan mo.
Karugtong ng bahay. Karugtong ng bahay, malunggay. Gugulayin. Baka nasunog na yung piniprito ko. Ayan. Asa na yung tuwalya?
Ulam. Ha? Saan? Ah, wag na daw nihan. Apat na banlaw naman. Toasted gusto ko to eh. Ito, ulam namin hanggang ano na to. Hapunan. Sa Cubao nga dang, grabe, grabe ang ano doon. Paksiw pa nga ako natira oh. Malinis na ito dito lahat. Yan, inarrange ko na yung mga ano, oh, mga gamit. Yan, inarrange ko na yan. Malinis na. Dito, hinawan ko na lahat. Yan. Hinawan ko na lahat yan. Maganda kaya ang bahay malinis. Wala akong magawa dito kundi maglinis. Pati sahig, malinis din. Masipag ako sa bahay. Ayoko na marumi. Ay, matalsik ha. Tumatalsik ang bangus.